In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Shalom Aleichem. Magandang umaga sa ating lahat, saan man panig ng buong mundo, mga nakikinig at nanonood ngayon. Atin naman pakinggan ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos. Glory to you, Lord Jesus Christ. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, "Sinasabi ko sa inyo, sino mang magbigay sa inyo ng isang basong tubig dahil sa kayo'y kay Kristo ay tiyak na gagantimpalaan. Mabuti pa sa isang tao ang siya'y bitinan ng isang malaking gilingang bato sa liig at itapon sa dagat kaysa maging sanhi ng pagkakasala ng isa sa maliit na ito na nananalig sa akin. Kung ang kamay mo ang nagiging sanhi ng iyong pagkakasala, putulin mo. Mabuti pa ang mapunta ka sa langit ng putol ang isang kamay kaysa may dalawang kamay na mahulog ka sa impyerno, sa apoy na hindi mamamatay. Dooy hindi mamamatay ang mga uod na kumakain sa kanila at hindi mamamatay ang apoy. Kung ang paa mo ang nagiging sanhi ng iyong pagkakasala, putulin mo. Mabuti pa ang mapunta ka sa langit ng putol ang isang paa kaysa may dalawang paa na mahulog ka sa impyerno. Dooy hindi mamamatay ang mga uod na kumakain sa kanila at hindi mamamatay ang apoy. At kung ang mata mo ang nagiging sanhi ng iyong pagkakasala, dukutin mo. Mabuti pa ang pumasok ka sa kaharian ng Diyos nang bulag ang isang mata kaysa sa dalawang mata na mahulog ka sa impyerno. Dooy hindi mamamatay ang mga uod na kumakain sa kanila at hindi mamamatay ang apoy. Sapagkat ang bawat isa'y dadalisayin sa apoy. Mabuti ang asin Ngunit kung mawalan ng lasa, paano ito mapapaalat uli? Taglayin ninyo ang katangian ng asin at sa gayoy maging mapayapa ang iyong pagsasamahan. Ang mabuting balita ng Panginoon. Praise to you, Lord Jesus Christ. Pagnilayan natin bilang mga Romano Katoliko at sa unang pagbasa sa Sirach chapter 5. Ang Ebanghelyo ngayon ay isang matinding paalaala ni Jesus tungkol sa kahalagahan ng pagiging matuwid at ang seryosong panganib ng kasalanan. Itinuturo sa atin ng Panginoon na mas mainam pang mawalan ng isang bahagi ng ating katawan kaysa mahulog sa apoy ng impyerno dahil sa kasalanan. Ang mga matitinding salitang ito ay hindi nangangahulugan ng literal na pagputol ng ating mga bahagi ng katawan, kundi isang simbolismo na nagpapahiwatig ng radikal na pag-iwas sa anumang nagiging sanhi ng ating pagkakasala. Bilang mga Katoliko, ang pagpapahalaga sa kabutihan, sinabi ni Jesus na ang sinumang magbigay ng isang basong tubig dahil sa kanya ay gagantimpalaan. Ito ay nagpapakita na kahit ang maliit na mabuting gawa ay may halaga sa mata ng Diyos. Sa ating panahon, paano natin naisasabuhay ang simpleng kabutihang ito? Halimbawa, ang pagbibigay ng tulong sa nangangailangan, pagdarasal para sa may sakit, at pagpapakita ng pagmamalasakit sa ating kapwa ay maliit ngunit makabuluhang paraan ng pagiging mabuting Kristiyano. Ang pag-iwas sa kasalanan. Mahalaga ang pagiging masigasig sa paglaban sa tukso. Pinapaalalahanan tayo ni Jesus na ang kasalanan ay seryosong bagay na maaaring humantong sa ating pagkakalayo sa Diyos.
Halimbawa, sa modernong panahon, nagiging sanhi ng kasalanan ang maling paggamit ng social media, pagsisinungaling, paninirang puri, <coughs> at pagmamalabis. Kailangan nating linisin ang ating buhay mula sa mga bagay na nagpapahiwalay sa atin sa Diyos. Ang tungkulin ng simbahan sa ating tugon sa panahon ng pagbabago ay ang maraming pagbabago ang nangyayari sa ating mundo ngayon. Teknolohiya, kultura, at panlipunang isyu. Ang simbahan ay patuloy na gumagawa ng hakbang upang manatili tayong nakaugat sa pananampalataya habang hinaharap ang mga pagbabagong ito. Halimbawa, sa panahon ng pandemya, ang simbahan ay patuloy na sa pagbibigay ng sakramento sa pamamagitan ng online. <clears throat> Online Mass. <clears throat> Pag-aalay ng panalangin at pagtulong sa mga nangangailangan. Paano natin mabibigyang linaw ang ating mga pagkakamali? Ang unang hakbang sa pagbabago ay ang pagkilala ng ating mga pagkukulang. Magsimula tayo sa sakramento ng kumpisal upang linisin ang ating puso at isipan mula sa kasalanan. Pagkatapos ay dapat tayong gumawa ng konkretong hakbang upang baguhin ang ating ugali at lumapit ng mas malapit sa Diyos sa pamamagitan ng panalangin, pagninilay ng salita ng Diyos, at paggawa ng mabuti sa kapwa. Manalangin tayo para sa mabilis na pagpagaling ni Santo Papa Francisco at lahat ng may sakit.
Aming Amang mapagmahal, inaangat namin sa iyo ang aming mahal na Santo Papa Francisco. Bigyan mo siya ng lakas, kalusugan, at kagalingan upang patuloy niyang maipaglingkod ang kanyang buhay sa iyong simbahan. Pagalingin mo rin, Panginoon, ang lahat ng may sakit, lalo na ang mga nanonood at nakikinig na may pinagdaraanan sa kanilang katawan at espiritu. Ibigay mo sa kanila ang iyong kaginhawaan at pagkalinga sa pamamagitan ni Kristo na aming Panginoon. Amen. Ang ating mga referensya ay nagmula sa Biblia kay Marcos chapter 9, Sirach chapter 5, Katekismo ng Simbahang Katoliko 1034 to 1036, tungkol sa impyerno at pagtanggi sa kasalanan. Mga encyclical letter ng Santo Papa, Laudato Si, Evangelii Gaudium, mga tugon ng simbahan sa panahon ng pagbabago. Ipagpatuloy natin ang pagiging asin ng sanlibutan at liwanag sa ating kapwa. Sa muli, hinihikayat ko ang lahat, Katoliko man o hindi, na magtanong at pagnilayan ang mensahe ng Ebanghelyong ito. Excuse me. Kung may mga katanungan kayo tungkol sa pananampalataya, ang ating simbahan o sa anumang aspeto ng ating buhay, bukas ang aking puso na sagutin ang mga ito. Sama-sama natin pagnilayan at pahalagahan ang habag at pag-ibig ng Diyos na ipinapahayag ni Hesus sa Ebanghelyong ito. Sa pamamagitan ng ating mga gawain at salita, naway maging daluyan tayo ng habag at pagmamahal ng Diyos sa lahat ng tao. Amen. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. God bless!